Na yung ating order sa Temu app. Let's unpack this thing. Unpacking thing. <laughs> Ano kaya yung laman nito? Ito natin kung anong laman. I'm so excited. Ano bang laman nito? Wow! First, punta muna tayo dito sa beads na binili ko. Gagamitin ko siya sa rosary. Ito pala yung beads. Ah, maliliit lamang siya. Made of wood. Hmm. Pero maganda yung design niya. Tingnan niyo. Ba't ibang design yan? So, yung pangalawa naman ay itong parang ano, pin. Pero ilalagay ko siya sa aking kumbushkini. Sa mga hindi nakakaalam, ang kumbushkini, ito yung Russian prayer rope. Tingnan niyo, ang ganda guys, oh. Ang ganda. Wait lang, try natin sa ano, kumbushkini. So, ito yung kumbushkini na gawa ng friend ko na si Clint. Lagay natin dito kung babagay siya. So, ito na siya guys. Pero, ililipat ko siya. Magpapagawa ulit ako ng ibang kumbushkini. Pero, dito muna siya. So, see? Ang ganda, 'di ba? Wow. So, ang pangatlo naman nating bubuksan ay itong charan, anti-rad na eyeglass. Hindi na natin kailangan na unboxing tong part na to. Pero, yan. Ano kaya? Ah, ganito pala siya. Ayun, murang-mura lang guys. Uy, ang ganda. Ayos. Ayan, para hindi, hindi sumakit yung mata kapag, kasi syempre, computer tayo madalas. At ito na, excited na ako sa ano, isa na to. So, ito naman yung aking wallet. Wow. So, makikita nyo cross kasi gagawin ko siyang prayer wallet. So, ito yung loob niya. Ayun, ang ganda. Dito ilalagay yung ano, holy water. <laughs> Ayun. So, dito sa ano, ay may ganito siya. May ganito pa siya, oh. Ang ganda, guys. Ayun. Worth it yung price. And last but not the least, ang ating Bible uh, holder. Ay, malaki. Malaki siya. Ito siya. Ito siya, guys. Ayun. Ay, ang ganda. So, susubukan natin yung Bible ko. Kunin ko yung Bible ko. So, ito ang ating Douay Rheims Bible. Nabigay sa akin ng Ulra kasi kung hindi nyo natatanong, member po tayo ng Ulra. So, saan natin siya pwedeng ilagay? Ah, okay. Tatanggalin lang natin to. Siguro, ito, pwede kong gamitin sa ibang purpose yan. So, ito siya. Paano ba?
Ah, ganito. I <clears throat> lalagay lang natin dito ito. And voila! Okay. Ito na siya guys. Ito na yung ating Bible holder. So maganda siya kapag punta kayo sa ibang lugar tapos gusto nyo pa rin may dala kayong Bible. So ito Catholic Bible to. So yun lamang guys. Bye-bye.